Hello mga paps, welcome back again sa ating Ideal Channel. So ito, nagkakaroon na naman akong pagkakataon para mag-hunt. Pero ang totoo niya mga paps, susubukan ko lang tong aking matagal na nakatago, si Exilim, no? Ito yung gagamitin natin camera ngayon, kung okay ba siya, dahil yung aking action cam na gamit malabo, local lang kasi yun, murahin lang. Kaya itinabi ko na, binigay ko sana ako, kaya ito yung gagamitin ko ngayon. Matagal to sa akin, hindi ko na nagagamit, tinago ko. Sinubukan ko i-charge yung battery, okay pa naman, kaya sinaksak ko dito. Ito yun, ngayon sana ay may mapadapo tayo. Bali, tatabangan ko ngayon kawad, tapos may inararo din dyan. Sana nga mga paps, makadali tayo kahit ilan lang. Kasi matumal ngayon, ilan lang yung ano, paisa-isa lang yung ibon na nakikita kong lumilipad. Sana may mapadapo tayo dito sa kawad ng kuryente para kahit papaano masubukan natin si Exilim. So ayan, Exilim. So may tali pa siya, hindi ko tinanggal para in case na mahulog. Pero matibay naman. Ang ano lang, hindi ko tinanggal in case na mahulog. Safe siya. Bibitay lang siya. So ayan mga paps, stay tuned na sana mayroon tayong mapadapo. Sa mga gusto magpa-shoutout dyan, no? Comment lang kayo sa comment section natin para ma-shoutout ko sa next video ko. So yun lang mga paps, magpapahuni ako ng speaker para sure, para may mapalapit tayo.
So yun lang mga paps. At ako'y uwi na. Grabe, napakatumal. Pero kahit paano mga paps, pinagbigyan naman tayo. So yun, may 6 na piraso tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So yan, may 6 na piraso. So pwede na rin ito mga paps, pang adobo. So yan, nasubukan na natin ating bagong side cam. So lupit ng patama ni Phyton Air ngayon mga paps. Solidong solido, napakalutong. Tsaka yung ano pala nito, silencer, binago ko na dahil yung nakaraan na gamit ko medyo maingay, kaya pinalitan ko na ng ano, bago, medyo tahimik na. So yun lang mga paps, ulitin ko. Sa mga gusto mo pa shoutout, comment lang kayo sa comment section natin para ma-shoutout ko kayo sa next video ko. At sa mga napadaan sa aking munting channel dyan, huwag kalimutan mag-subscribe. Then hit ang notification bell para lagi kang updated sa susunod pang mga video. At kung nagustuhan nyo mga paps yung mga ganitong content, huwag kalimutan mag-like. Then i-share sa mga friends o kagroup nyo yung bawat video ang ina-upload ko. So yun lang mga paps, maraming salamat sa panonood at sa walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. Babu!
Yeah.